Libre nga ba ang gamutan ng tuberculosis? So this is a good question. Paano yung gamutan, Doc? Mahal ba gamot niyan? Kasi most of us, kapag nagkakaroon ng sakit, ang pinaka-question lagi ay, magkano ba ang paggamot? Magkano ba ang pa-check up? So this is from P N A or Philippine News Agency. Actually, kahit wala silang nirelease na ganito, sa pagkakaalam ko, ever since nung nursing student pa lang ako or nursing graduate pa lang ako, or bago ako mag-medicine, alam ko na ang treatment ng tuberculosis, lalo na sa ating mga T B dot center, ay libre. So, ito, yung latest na nakita ko na news, this is, uh, released October eighteenth, twenty twenty-three. D O H urges T B patients to avail of free treatment services. Kasi, yung mga medication po, kung kayo talaga ang bibili, lalo na kung six months sa treatment at madadami po ang tableta na yan, mabigat po talaga sa bulsa. Pero, ang atin pong government, para po masugpo ang pagdami or masugpo po ang tuberculosis sa ating bansa, meron po silang mga ini-implement na mga batas at meron po silang mga program regarding tuberculosis, pati po testing na pwede pong yun po ay umabot ng ilang libo po ang presyo sa labas. Pero kapag po pumunta po kayo sa pinakamalapit na T B dot center sa inyo pong mga lugar, mga health center po sa malap-, na malapit sa inyo, pwede po kayong mag-inquire kung sila po ay merong mga testing para po sa tuberculosis, like halimbawa, sputum GeneXpert, sputum A F B, pati po ang gamutan. May mga patients din po tayo na halimbawa, nandun sila sa isang, sa isang lugar, nakakuha sila ng gamot, tapos lilipat sila sa ibang lugar kasi, or halimbawa dito sila sa Manila, uuwi na ng probinsya or doon na lang magtatrabaho. So pwede pa rin po ninyong ipakita yung mga, um, uh, yung card or yung record po ninyo para po maituloy-tuloy po yung, yung gamutan. Or baka pwede po kayo mag-ask ng endorsement para po libre po na matanggap ninyo yung services ng program po ng ating gobyerno. At kung makikita nyo naman po, no, meron talagang namamatay sa tuberculosis. May mga reported na cases na namamatay dito at yung iba po is nagkaroon po ng treatment failure. Mga hindi na po nakabalik, hindi na nakapag-follow up, nakapag-take naman ng ilang, ilang araw or ilang buwan pero hindi po natapos. And then, syempre, nag-relapse ng kanil-, ang kanilang tuberculosis, tapos nagkaroon na sila ng damage sa lungs hanggang sa hindi na talaga kaya, namatay. So, yung mga ganun po is kayang-kaya pong maiwasan. At, uh, according nga din dito, na ayan, oh, the services and medicines are given free. So, The D O H purchases medicines and supplies and these are released to the T B DOTS clinic nationwide. So kahit nasaan pa po kayo, kung meron pong health center sa mga barangay ninyo, mag-inquire po kayo kung saan po merong T B DOTS clinics or baka naman yung health center po ninyo ay kayang mag-cater ng mga cases ng tuberculosis para dun na po kayo kukuha ng mga services, ng mga medicines. Actually, sa pagkakaalam ko po, minsan hindi lang po tuberculosis na gamot, pang tuberculosis na gamot ang pwede nyong makuha, pati po vitamins, pwedeng dun nyo rin po makuha. At ito yung nagustuhan ko sa pinahayag nila. The only way to protect our loved ones from being infected is by knowing that we do not have it. But if we do, we can implement safety measures and possibly have our loved ones be tested also and undergo treatment if they are infected. So, ang ibig sabihin lang niyan ay para maprotektahan natin ang mga tao sa paligid natin, especially yung mga loved ones natin, eh malaman natin kung meron tayong T B mismo. Kasi kung tayo ay meron, since nakakahawa ang tuberculosis, tayo na mismo agad ay maggamutan para mawala na yung T B. Para hindi natin ito maihawa. At kung sakali naman na sila ay nagkaroon na din or naghawa-hawa na kayo, then sila mismo ipatest din at kung kailangan maggamutan, maggamutan. Kasi ito po ay pwede pong makuha ng libre sa ating mga T B dot center. So kung kayo ay merong symptoms or kayo ay nag-positive sa x-ray or nag-positive sa dahak ng plema, punta na po kayo sa pinakamalapit na T B dot center para po i-inquire ang kanilang service regarding dito. Para po kayo ay makamenos sa gastos. So sana po ay nakatulong. Ingat at bawal magkasakit.